So ayan guys, sa video na ito ay dito ko na naman kayo igagala sa provincial capitol of Aklan. Ayan, sa mga nakakamiss sa lugar na to, ayan, tingnan niyo po dito sa video natin. At ayan po yung STI College, sa labas po yan ng Kapitolyo, guys. Ayan, so yung street na yan guys, pamilyar siguro kayo dyan. At ito pong side na yan, ayan po yung 7-Eleven. Ayan, so ayun naman yung post office. Bale yan po, yung likod na po yan ng ano, ng Kapitolyo. Ayan, ng Aklan natin. Yan, sobrang daming motor dito guys. Oh. Yan, so ginawa ng parkingan dyan. At syempre guys, ayun yung NBC College. Ayan, sa mga nag-aral dyan, na successful na ngayon, shout out. At yan pong nilalakaran ng tatlong lalaki na yan guys. Yan po yung harap ng ABL Sport Complex. Ayan po yung ABL guys. Yan, so sakto may naglalaro ng basketball dyan ngayon. At sa tapat ng ABL, nandyan yung Q-Zone. Ayan, sa mga gustong mag-bowling. At ito na nga guys, binidyohan ko ng malayo yung Kapitolyo guys. Napakaganda at ongoing po yung construction ngayon guys. Pinapaganda nila. At sure ako guys, pag natapos yan, napakaganda niyan. 'Di ba? Ang sarap na pasyalan yan. So ngayon guys, ayan, may mga playground din dyan. Pwede yung silungan. Kung may mga dala kayong mga bata, pwede maglaro-laro muna dyan habang may hinihintay kayo. Ayan, may mga waiting shed din po dyan guys na pwede yung silungan kapag mainit na. At ngayon, yan po yung ano, garden doon sa Capitol guys. Na ayun, medyo malapad yung area guys. Pwede kayo dyan maglaro-laro kung may mga anak kayong dala, 'di ba? At kung syempre guys, for example, nagutom kayo, huwag kayong mag-alala kasi may mga street food dyan guys sa loob mismo ng Kapitolyo. Ayan oh, sobrang dami nilang binebenta guys, sari-sari yung binebenta nila, may mga kakanin, yan, banana cue, fishball, kikiam, yan. Basta guys, balot, yan, kung gusto nyo bumili, may mga chicken skin. Yung talaga yung paborito ko talaga, chicken skin, 'di ba? So ayun oh, banana cue. Ayun oh, shout out kila ate. Ayan, sana makita. Ayun, Saint Dominic. <laughs> Saint Dominic. Kung pamilyar kayo sa school na yan guys, kung nag-aral kayo dyan. Ayun po. Ito po is yung papasok na po ito sa Governor's Office. Ayun oh, yung Kapitolyo, 'di ba? So ayan oh, ganda oh. Parang ano lang eh, parang palasyo lang, 'di ba? Parang Malacañang. So ayan guys, ayun yung ano, opisina ng mga Sangguniang Panlalawigan, yung mga ano natin, yung mga butihing SB member natin. At ayan guys, medyo napagod na rin ako. At ito na nga, pumunta na ako sa motor ko dahil uuwi na ako guys. So salamat sa panonood.